May mga tao, akala mo, kakampi mo. Pero sa likod ng ngiti at palakpak, sila pa mismo ang sumisira sa'yo. Ang pagtatago ng katotohanan, ang pagdededma sa mga issue, at mga pagsuporta sa mali. Hindi yan depensa. Yan ang unti-unting nagpapalubog sa pangalan mo. Ganyan ang nangyari ngayon kay Beverly Labadlabad at Elias. Ako nga pala si Melo Yap, isa sa malapit at matagal ng kaibigan ni Beverly Labadlabad at nakakaalam ng buong kwento. Ang pagtatago ng katotohanan at pagdededma sa mga issue ay hindi lang simpleng depensa. Yan mismo ang sumisira sa pangalan mo, lalo na kung ang pinoprotektahan mo ay mali. Gaya na nangyari kay Beverly Labadlabad na nasisira ang reputasyon dahil sa pagtatakip at pagsalo sa mali ng mga taong malapit sa kanya. At sa totoo lang, mag-ingat sa mga taong nakapaligid sa inyo. Hindi lahat ng pumapalakpak at nakangiti sa iyo ay tunay na kaibigan mo. May mga tao dyan na utak talangka, sisirain at hihilahin ka pababa dahil ang gusto nila, sila ang umangat. At yan ang nakikita ko kay Elias. May sumisira sa kanya mismo, sa katauhan ng partner niyang si Abby. Abby, pasensya ka na ha, pero real talk lang ito. Gamitin mo sana ang utak mo at pag-isipan mo kung saan ka nagkamali. Yung mga pinakikinabangan mo at pera mo at ang mga karangyaan mo ngayon, galing yan sa effort ni Beverly, hindi sa'yo. Balikan natin ang katotohanan. 2018, parte pa ng Kalumad Band si Elias. Ilan ang booking, kadalasan pa delayed o kulang ang talent fee. Walang kontrata, puro usap-usap lang. Ni hindi nga makapuno ng basketball court ang Kalumad Band noon. Kung di pa sumikat sa social media sa Elias, baka hanggang ngayon, niloloko pa rin siya ng dati niyang manager. Abby, tanong ko lang, bumoses ka ba noon? Pinaglaban mo ba si Elias nung niloloko siya ng dati niyang manager? For your information, 50,000 lang ang laman ng bank account ni Elias nung kinuha siya ni Beverly. At alam mo yan, Abby. Ngayon, milyon-milyon na. Huwag kang magmalaki na kahit wala si Beverly, sisikat si Elias. Kung totoo yan, sana noon pa lang sikat na siya. Pero anong nangyari? Walang booking, walang karir, ni hindi nga siya bokalista. Isang kanta lang, hindi pa sikat. Ngayon, nung si Beverly na ang humawak kay Elias, sunod-sunod ang booking. Nakilala siya, sumikat siya, at nagkakarir. Pero dahil sa inggit mo, inaway mo siya at pinipigilan mong pumunta sa Maynila. Kaya anong nangyari? Na-cancel ang concert. Pati nga ang concert sa Hong Kong, na-cancel din. Hindi natuloy kasi gusto mo, ikaw ang kausapin ng management.
Yan ang dahilan kung bakit nasabi ni Beverly na wala kang karapatan kasi hindi ka asawa at lalong hindi ikaw ang pumirma sa kontrata. Kung may penalty, si Elias at si Beverly ang sasalo ng lahat ng ito. Kaya ang sinabi ni Beverly ay huwag kang makialam dahil hindi ka asawa. Nasabi niya ito out of frustration. Pero minali ninyo, pinalabas niyo na pakikialam sa buhay ni Elias. Pero ang totoo, ang tinutukoy ni Beverly dito ay ang pakikialam mo mismo sa kontrata at mga booking ni Elias. Para sa kaalaman ng lahat, ngayon, may penalty pang babayaran si Elias sa management ni Boy Abunda. Kasi inaway siya ni Abby at hindi pinayagan magpa-interview. Ganyan ka magpatakbo ng relasyon, ginugulo mo ang partner mo para lang mapansin at magpasikat. Abby, gusto mo ikaw ang sumikat, kaya pati karir ng partner mo, sinasabotahe mo. Gumagawa ka pa ng sarili mong community sa social media. Isa kang ambisyosa. Abby, ito ang payo ko. Tigilan mo na ang paghila pababa kay Elias. Hindi mo kailangan sumikat kapalit ng karir niya. Imbis na maging pabigat, makipagtulungan ka na lang sa manager at suportahan mo ang partner mo. Isa pa, huwag mo nang sirain ang bawat concert ni Elias dahil lang sa pagseselos mo sa fans. Ulitin ko, huwag maging utak talangka. Maging tunay kang partner na hindi hadlang sa tagumpay ni Elias.